Hello mga kapitbahay! Welcome to our room!
Hello mga kapitbahay, ang pangit ko. <laughs> Lapan. <laughs> Naka-receive ako ng text from C B S na ang sabi, um, k- kailangan nila ng copy ng O R ng um, I T R ko. Basta yung tax ko for twenty twenty-three ba yun? Basta latest tax. Tapos, yung O R ng property tax or yung amilyar. Eh ngayon, nakalimutan ko <laughs> magbayad ng amilyar. Kaya, um, pupunta kami ngayon sa munisipyo ng Calamba para magbayad ng amilyar. Yan. So, medyo biglaan ito. So, since marami-rami rin sa atin ang hindi pa nakakapagbayad ng amilyar, i-vlog na, na rin namin para may idea kayo kung paano magbayad. Tsaka anong kailangan dalhin. So, ito yung mga na-receive ko sa, ano, sa, um, sa email galing sa Phirst Park Homes. Tapos, pinrint ko lang siya. Then, ito yung dadalhin natin ngayon sa munisipyo. Ang sabi ng kapitbahay natin si Teacher Michelle, shout out, sa ano daw, sa munisipyo ng Calamba, sa window fifteen and sixteen.
So from here, nagbase ako dun sa mga recordings ko ng mga videos. Tinignan ko kung anong oras ko ni-record tong mga to. So, nagawa kong ilagay dito sa screen yung exact time kung anong ginagawa ko during the process of paying for the property taxes.
Ito, Marco.
Okay na?
Hindi babayad pa doon.
Saan? Babalik?
Oo, babalik.
Ito na po. two thousand. Ito po, sir. Thank you po. Thank you po. Okay na to, sir. Salamat po. Mm-mm. Three, four. So, yung amount po na binayaran namin na to ay para sa bahay namin na Calista Mid na forty-four square meters. Siyempre po, yung amount na yan, magbabago-bago pa rin yan based sa size ng bahay at lupa nyo and sa kung saan branch or location po kayo bumili. So, dito po makikita nyo sa screen at one fifty-seven p m pauwi na kami. Hello mga kapitbahay! So, ito na nga, nakauwi na kami sa bahay after namin magbayad ng AMILYAR. Um, kanina pa kami nandito actually. So, ito yung share ko sa inyo yung summary ng mga nangyari dun sa pagbabayad namin ng AMILYAR today. Habang nagte-testing ako nitong mga pinagbibili kong decor para sa birthday ni Calvin. So, pumunta kami, ay umalis kami dito sa bahay ng almost one o'clock. Naalala ko, twelve fifty-five na sasakyan na kami nun eh. Kung i-estimate ko, ang travel time namin mula Phirst Park hanggang munisipyo nasa around, um, feeling ko mga forty minutes. Kasi medyo na-traffic kami that time sa may Parian. Tapos, hindi kami, hindi kami nag-highway, na hindi kami nag-S L E X. Anak ng teteng, mali yung size ng battery na kuha ko. Hmm, di kasya yan. So, um, so dumating kami doon. Ayun nga, dumating kami doon mga one, ah, hindi. Ah, oh, tama. Dumating kami doon mga one forty. Tapos, um, mabilis lang. Pagda-, pagpunta namin doon sa City Hall, nagtanong kami sa guard, alam naman nila gagawin nila. Hindi sila masungit, yun ang importante. Uh, very hel- helpful sila, gusto nilang makatulong. Tapos, pagpasok namin, ang lamig ng aircon <laughs> dun sa City Hall. Hindi katulad dun sa Manila, ang init ng aircon dun. Tapos, um,
Uh, tinuro na kami, pagpasok namin, dire-diretso lang left. Pagdating sa dulo, right. Um, nandun yung window fifteen and sixteen, dun kayo pupunta. Tapos, si ate na nandun, si pretty ate na nandun, napakabait niya. Um, chinek niya lang, tina- tinanong ko lang sa kanya kung paano po ba magbayad ng amilyar. Sabi niya, meron po ba, meron na po ba kayong dalang documentation? Sabi ko, yes po. Tapos dinala ko lang, or pinakita ko lang sa kanya, yung dala kong printed copies nung sinesend ni First uh, via email. Tapos tinignan niya yon, may chinek-check siya um, dun sa documents. Tapos, binalik niya sa akin, together with the printed copy of, I don't know kung anong tawag doon. Basta may in-attach siya na pinrint niya na document. Tapos, pumunta daw ako sa assessor sa window five, dun sa third office, sa window five. So, pumunta ako kay assessor. Pagdating ko dun sa window five, um, yung guy na nandun sa may mga tables, lumingon na siya agad na ganon. Hindi na, hindi, alam mo yung hindi katulad sa ibang government offices na, ano, naantayin pa nilang tawagin sila. As in, proactive sila doon. Lumingon siya agad. Sabi niya, yes ma'am. Sabi ko, sir, um, pinapunta po ako dito, papa-assess daw po. Ah, papa-assess. Tapos kinuha niya. Sabi niya, ma'am, sige po, paantay na lang. So, umupo muna, upo, umupo <laughs> muna ako doon um, sa tapat ng window six. And then, binigay na nila sa akin yung document. May pirma lang or something. Hindi ko alam kung may pirma ba. Parang may nakita lang ako may binilugan. Hindi ko alam kung ano yung mga, um, mga signs nila doon or klaseng pagre-record. Um, sabi niya, balik na daw ulit ako doon sa window fifteen or sixteen. So, bumalik po ako kay Pretty Ate. And then, may chinek siya. And then, um, meron ng, sabi niya, sige po, proceed na po kayo dun sa payment sa window fourteen, which is katabi lang niya halos. Wala rin namang pila. So, pagbigay ko kay sir, sir, sabi ko, sir, payment daw po. Ah, dito daw po yung payment. Sabi niya, yes, ma'am. Tapos, ang bait din ni sir. <laughs> Nakakagulat at nakakatuwa na ganun yung government office dun sa Calamba. Tapos, yun lang, para ka lang, ano, para ka lang, para ka nag-grocery. Tapos, nag-, bumili ka ng, kunwari, isang tissue. Ganun lang kabilis yung transaction. Um, nagbayad lang ako. The amount is two thousand, taka, dito yun eh. two thousand, ito, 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 ito. Yan. two thousand five hundred twenty-three and thirty-four centavos. Yan. Ito yung amount niya kapag regular payment na. Hindi, hindi, meaning hindi advance payment. Kasi, um, kapag nagbayad ka ng November, I think makakuha ka twenty percent discount. Kasi yun yung ginawa nung iba nating kapitbahay. Kaya nasa around one thousand eight hundred lang binayaran nila. So, pag December, mas lower ata yung discount. So, pero may discount ka pa rin kung early payment ka. Ayun. So, next year, ay sorry, late this year pala sa Q four, aagahan ko na yung bayad. Actually, niremind ako niya ng isa nating kapitbahay. Shout out kay, oh, magaya! Teka, i-off ko muna. Yan, shout out kay Teacher Michelle. Um, thank you dun sa help niya ni Mommy sa instructions kung paano magbayad ng amilyar. Actually, sila yung nag-inspire sa amin, sa akin na i-vlog to. Ito, ito yung isa. Oh, ang ganda. Oh. Hilig-hilig ko dito kasi pag brown out, pwede mo rin siya magamit. Ayan. Tapos, um, yun. So, aagahan na namin yung bayad this year para sa twenty twenty-five na amilyar. Tapos, by the way, um, kailangan yung aside from, syempre, kailangan talaga natin or responsibilidad talaga natin magbayad ng amilyar. Um, aside from that, kailangan din natin yang ibigay dun sa bank natin. Um, sa akin, ngayon ko lang din nalaman to, actually si China Bank Savings yung nag-prompt sa akin na, hoy, di ko pa <laughs> nagbabayad. Tsaka ko na naalala na hindi pa pala kami nakakabayad ng amilyar. Kahit na laging topic yan sa G C, lagi kong maalala tapos malilimutan ko na naman. Pero since, ano, nag-chat si, or nag-text si C B S asking for a copy or, oh, oh, wait lang. A, a copy of the O R ng, ano, property tax payment at saka yung latest I T R ko. So, dun ko lang naisip na, oo nga pala.
Oo nga pala.
Oo nga pala. Oo nga pala. Hindi pa ako nagbabayad. Tapos at least ito, wala na akong lusot. <laughs> Dahil lagi ko siyang pinupush back dahil kinatatamaran ko, lang, ko talaga normally yung pumunta sa government offices. Pero this time, kailangan na. Tsaka, ang maganda doon, hindi naman ako na ano, hindi kami na-stress doon sa Calamba na ano, municipality. Maayos sila doon. Ayun lang mga kapitbahay. So sana may natutunan na naman kayo dito sa video natin na to. Sana nakatulong. Um, ah, uh, yun lang. <laughs> Sige po, maraming salamat.
What?
Until our next video. Bye!